Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Happy Wednesday, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay December eleven, twenty twenty-four. Nako, ilang tulog na lang, araw na ng Pasko. Ilan na lang, thirteen days ay araw na ng Pasko. Kasama niyo po sa ngalan ni partner Angelo Palmones. Ngayong umaga ng Miyerkules, Cheska San Diego, Bobadilla.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
At dalawampu't apat naman ang local government unit sa Nueva Ecija nakatanggap ng Seal of uh, Good Local Governance Award at incentive mula sa D I L G. Alin-alin ang mga lugar na yan, alamin natin mula one oh five point three Radyo Natin Guimba. Kasama natin si Armi Carranza. Army?
Yes, good morning, Miz Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Tinanggap ng provincial government ng Nueva Ecija at dalawampu't tatlong bayan o L G Us o local government units dito sa Nueva Ecija ang uh, Seal of Good Local Governance o S G L G Award at incentives bilang pagkilala sa katapatan at kahusayan ng pamamahala sa nasasakupang lokalidad para sa taong twenty twenty-three sa katatapos na awarding ceremony nitong Martes, December tenth, sa Tent City, Manila Hotel. Ang recognition-based program na ito sa pangunguna ng D I L G o Department of Interior Local, uh, Interior and Local Government ay mandato ng Republic Act eleven two nine two o tinatawag na S G L G Act. Lahat ng awardees ay tatanggap ng S G L G marker at incentive fund na maaaring gamitin dagdag pondo para sa mga local development initiatives ng lokal na pamahalaan. Ngayong taon, tatlong milyong piso ang incentive fund na tinanggap ng probinsya ng uh, Nueva Ecija kasama ang incentive marker. Dalawang milyong piso ang tinanggap ng uh, siyudad ng uh, Cabanatuan, Palay- Palayan, San Jose at Science City of Muñoz. Habang one million one hundred fifty-three thousand naman ang, uh, ang tinanggap ng mga munisipalidad ng Bongabon, Cabiao, Cuyapo, Gabaldon, General Tinio, Guimba, Jaen, Llanera, Nampicuan, Pantabangan, Peñaranda, Rizal, San Antonio, San Isidro, San Leonardo, Santo Domingo, Talavera, Talugtug at Zaragoza. Nagtala ng kasaysayan ng awarding body sa pagkaka-, uh, pagkakaroon ng uh, pitundaan at labing apat na recipients ngayong taon mula sa apat na raan at siyamnapu't tatlo lamang noong nakaraang taon. Kinilala ang Central Luzon bilang rehiyon na may pinakamataas na bilang ng awardees na isandaan at anim na L G Us, kung saan ang pinakamaraming L-, uh, S G L G passers ay mula dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Dito sa Guimba, Miz Cheska, ito, ito na ang ikatlong S G L G marker ng munisipalidad na malugod na tinanggap ni Mayor Joselito Galapon kasama si Local Government Officer Rodolfo de Guzman.
Nagpasalamat si Galapon sa mahusay na performance at sama-samang pagpupursige ng lahat ng departamento upang muling makamit ang naturang pagkilala. At yan ang uh, balita sa oras na to uh, mula sa radyo natin one oh five point three, Guimba Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza nagbabalita para sa radyo natin Nationwide.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Maraming salamat, Army, at sa mga nagawa na ng award na yan at incentive, keep it up, ha? Sa twenty twenty-five, eh, lalo nang mas madagdagan yung inyong mga <laughs> incentives at yung mga maa-awardan, hindi lang sa Nueva Ecija, kundi mas marami ang ma- mabigyan ng tinatawag na Seal of Good Governance. Sa
Nationwide. Radyo natin.